Aquino pinabulaanan ang balitang ikakasal na sa jowang doktor. Isang malawakang fake news ang kumalat kaugnay sa balitang ikakasal na si Kris Aquino sa kanyang kasintahang si Doctor Michael Padlan. Ang balita ay umusbong mula sa isang post sa Facebook na nag-claim na ang kasal nina Kris at ng kanyang boyfriend, na isang doktor, ay magiging isang pribadong seremonya na gaganapin sa Makati. Sa nasabing post, may kalakip na larawan ng isang venue na mukhang isang maganda at tahimik na garden, na nagbigay ng impresyon na tunay na nagaganap ang paghahanda para sa kanilang kasal. Ang mga detalye sa post ay umani ng maraming reaksyon mula sa mga netizens, kung saan ang ilan ay nagpakita ng suporta habang ang iba naman ay nagduda sa kredibilidad ng impormasyon. Gayunpaman, agad namang nagbigay linaw ang pinakamalapit na kaibigan ni Kris at dating entertainment editor na si Dindo Balares. Ayon sa kanya, hindi totoo